Pagbubukas ng Tindahan ni Juan sa Candelaria, Zambales, itinuturing na umpisa ng pag-angat ng kanilang bayan. Narito ang balita ni Val Divina Gracia.
Ito ang bayan ng Candelaria sa probinsya ng Zambales. Humigit kumulang limang oras ang biyahe dito mula Maynila at halos dalawang oras mula Olongapo City. Napabilang ito sa third class municipality. Ang ikinabubuhay ng mga mamamayan dito ay pagsasaka at pangingisda. Matagal nang inaasam ng Candelaria ang pag-unlad ng kanilang bayan. Kaya naman, sa inisyatibo nitong magpatayo ng commercial center, nagkaroon sila ng panibagong pag-asa. Sa pinakaunang commercial center ng Candelaria, kauna-unang nagbukas ang Tindahan ni Juan, kilalang grocery store sa Olongapo at sa mga bayan ng Zambales at Bataan.
Yeah, on behalf of L G U Candelaria po, kami ay lubos na nagpapasalamat. Unang-una sa may-ari ng tindahan ni Mang Juan na si Sir Ramon Ebuenga Fernandez. Um, thank you, Boss Ramon, dahil dito magsisimula na aangat yung bayan ng Candelaria. Al- alam niyo po kasi yung bayan ng Candelaria, um, uunti lang yung nagbi-business dito eh. Pero sa pag-open ng commercial building natin, uh, dito magsisimula na magpuput up ng marami pang mga business.
Siguro ito na ang simula, no? Ah, napakalaking tulong, no? Ang na, nadala ni Sir Sir Mon Fernandez, no, ng Tindahan ni Juan. Alam ko na sa iba't ibang bayan mayroon din, no? Salamat at napasama ang bayan ng Candelaria, no? Ah, simula na para makatayo, no? Mabuhay, mabuhay ang ekonomiya ng bayan ng Candelaria.
Mula Maynila, dumayo pa ang tatlong beauty queens upang suportahan ang grand opening ng ikasyam na branch ng Tindahan ni Juan.
Congratulations po, sir. And I heard you will be opening for franchise sometime very, very soon. So that's gonna be a super exciting endeavor for you. And I'm sure it will be such a huge hit, especially in the Vismin area. And we're gonna be here all out support for you. Congratulations again, and God bless. More power to you.
Congratulations for the newly opened branch here in Candelaria, Zambales, Tindahan ni Juan. Wishing you all the success and prosperity here in Candelaria, Zambales. Thank you so much.
I mean, what else could you do more than support your local Filipino businesses? This is a new branch, and I hope that there will be many customers, loyal customers, especially me. I am the first loyal customer of Tindahan ni Juan, and I encourage everyone to support your local Filipino businesses, local Filipino stores.
Dumating rin ang aktor na si David Licauco at iba pang performer na nagbigay saya sa mga tao.
Pati konsehal mula sa Karatig Bayan ng Santa Cruz, Zambales ay nakiisa na rin sa naturang aktibidad.
Nandito ako para suportahan ang grand opening ng Tindahan ni Juan, ang branch ng Candelaria, para magkaroon ng access ang ating mga ah, kabarangay at ah, kababayan sa abot kayang produkto. Nandito ako para sumuporta.
Bakas ang ngiti sa mukha ng mga taga-Candelaria sa pagkakaroon ng Tindahan ni Juan sa kanilang bayan.
So Tindahan ni Juan po is very Pinoy. Pang Pinoy po talaga siya. This is really a store for everyone. So ginawa po natin ito to serve all the Filipinos. No? Mabigyan natin sila ng mga paninda na, na swak na swak po at abot na abot kaya po ng mga Pilipino.
Yes, maraming salamat sa pagbubukas ng bagong tindahan ni Juan dito sa Candelaria. Isang patunay lamang na mabili at ah, napaka-affordable ng mga kanilang ano, ah, gamit at ah, mabilis at ang grocery nila at ang mga tao nila ay napakasipag at masayahin. Lagi silang may smile. Maraming salamat sa pagbubukas nito. Tara na po at mamili.
Magan ayos naman po. Try ko lang po muna ngayon kasi first time ko pong magkaroon ng Tindahan ni Juan dito, na dito na po ako mamimili ng pang sa tindahan ko po.
Ah, so nagtitinda ka rin?
Opo, may tindahan po akong maliit sa amin.
So paano po yung presyuhan dito?
Yung bigas po nila medyo mura po. Kasi po sa ibang kuhanan ko po is four, one four po siya. Eh dito daw po eh one three.
Maliban sa pagiging tipikal na grocery at convenience store, bukas din ito sa pagsusupply ng pangangailangan ng mga L G U.
And ang Tindahan ni Juan po ay hindi lamang po nakafocus sa mga walk-ins natin. So we also uh, join bidding and we've been getting projects from the government. So patuloy po tayong sumasali sa mga bidding at patuloy naman po tayong nananalo na tayo po ay uh, nagsusupply, no, sa mga pangangailangan ng gobyerno.
Limang taon na ang Tindahan ni Juan. Mayroon itong siyam na naipatayong branches. Dalawa sa Olongapo, dalawa sa Bataan, at lima sa Zambales. Nakatakda ng buksan ito para sa nais kumuha ng franchise. Katunayan, nasa tatlong daan at apat na po na ang gustong magkaroon ng Tindahan ni Juan mula sa iba't ibang panig ng bansa.
So guys, welcome to Tindahan ni Juan. Soon, we will be in your places and we will serve all your needs po, your, all your grocery needs. Again, thank you, thank you so much for the usual love and support for Tindahan ni Juan. God bless us all.
Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, ako si Val Divinagracia, S M N I News.